Hello mga kapatid, nakita ko tong, in-screenshot ko tong video na pinapanood ko dito sa TikTok. Tungkol siya sa isang asawa ng doktora. Siya yung asawa ng doktora na hindi siya nakapag-college. Tapos sa isang function, sa isang awarding ceremony, nilait-lait siya nung katrabaho nung kanyang asawa. Siyempre, all doctors eh, nilait siya. Not knowing na itong lalaking to save the life of yung presenter ng award, yung mataas ang posisyon sa medical field. And at the same time, ang halaga niya ay ng kanyang company is $500 million na they specialize in recovering yung mga nasalanta na earthquake victims, search and recovery sila. Yun ang passion niya, makasave ng lives. So, mas malaki pa yung pera niyang dihamak kaysa dun sa surgeon na 500,000 a year daw yung sweldo. Mas malaki pang dihamak yung pera niya. Kumbaga, yung surgeon na yon eh, tagapunas lang ng sapatos niya. <laughs> You know bakit gustong-gusto ko ng mga stories na ganito? Dito sa Pilipinas, dito sa atin, ang hilig-hilig nating laitin yung iba base sa kung anong meron tayong credentials. Pag nagyayabangan yung mga magkakabatch sa high school o sa elementarya, ano nang titulo mo ngayon? Yan. O kaya naman sa politika, may credentials ka ba? While it is true that credentials is very important, kagaya ni Rodrigo Duterte na isa siyang lawyer, no? Pero hindi sapat kasi na lawyer ka lang. Dami namang lawyer. Ano bang pinagagawa nila sa politika? Anong pinagagawa? Seriously, I mean, ang daming tituladong tao. Anong pinagagawa nyo? Well, it's not for me to answer. Sa Panginoon yan. No? Panginoon ang makakaalam ng tunay natin. But, just to be honest, real talk, anong ginawa nyo sa lisensya nyo? Kung ikaw ay abogado, doktor, o kung anumang titulong meron, anong ginawa mo dun? Meron ka bang natulungang tao? Natulungan mo ba talaga siya o pinagkakitaan mo siya? What impact did you have sa komunidad? Mabuting tao ka ba? O ginamit mo lang yung titulo mo para manlait ng kapwa? O para magmukha kang mataas? Or for you to qualify to a position and then belittle everyone else? May natulungan ka ba talaga? I mean, seriously, nakatulong ka ba? Kung dalawa na lang kayo ng Diyos na mag-uusap, nakatulong ka ba? You think so? Diba? Anong laman ng puso mo? Kasing taba ba ng laman ng wallet mo, yung utak mo?
Eh, sa atin nga, merong party list representative eh. Ang yaman-yaman. Party list representative lang ha. When I say lang, ilan lang bumoto doon compared to other national leaders. No? Hindi naman siya national leader, kaya lang national kasi ang botohan ng party list representative. Eh. Nagpapayaman lang dyan. O di naman kaya komunista dyan. O, tapos sila, pinag-aaral nila sa mga mamahaling bansa, yung mga anak nila, yung mga kasama nila komunista nasa bundok. Ganon. O representative ka kunwari ng jeepney driver, di mo naman alam yung plight of the jeep. Naghahanap ka doon kung paano ka kikita, paano pagkakakitaan yung pinaglalaban at plight ng sectoral representation mo. What are you doing sa buhay mo? I mean, meron akong kilala, si Tata Elmer. Si Tata Elmer, matagal nang tumigil yon na maghanap buhay. So pwede mong sabihin na tambay siya ngayon or retiree. Hindi naman siya nag-retire technically, pero naging mabuti ang Diyos sa kanya. Meron siyang anak na mabuti. Okay na yung buhay niya ngayon. Hindi man sila mayaman, pero hindi na siya nag-work. Pwede mong sabihin tambay siya, si Tata Elmer. Standby. Pero sa pag-i-standby niya, nung tumigil siyang maging janitor sa isang place na kung nasaan ako dati, I still can see him helping others, giving advice to young people, lumayo sa droga, sharing his life stories, sharing parables, nag-e-effort, tumutulong magbitbit, tumutulong magtanggal ng mga putik kapag ka madulas, tag-ulan doon sa kanila. Tambay yon. Pwede mo sabihin tambay na siya ngayon. Siya ginagawa. Pero yung buhay ng tambay na yon, may mga nagsasabi kasi sa kanyang tambay na nabubwisit ako. Bakit daw ako nakikinig sa tambay? Yung buhay niya sa pananaw ko lang, mas makabuluhan pa siya kahit anong titulo meron ka dyan. Kasi kung yung titulo mo gagamitin mo lang panilaw para mataas yung tingin sa'yo, nonsense ka. What did you really do? Anong laman ng utak mo? Anong laman ng puso mo? Anong ginawa mo? Only God knows. I cannot say na wala naman, no? Baka naman marami kayong ginawa. But my point is, Let us stop that bullshit. Hindi mo nga alam yan. Ang daming ang YouTuber ngayon o vlogger, di man nag-aaral, milyonaryo eh. Dami. It's not for us para manglait ng kapwa. And siguro instead of looking at the credentials lamang ng isang tao, para pagbasihan mo yung uri ng respeto mo sa kanya dahil yun ang credential na meron siya o yun ang pera na meron siya. Tatanungin mo, magkano yung sweldo mo sa YouTube? 50 million a month. Ah, wow, I respect you. Kahit di ka nag-aral, I respect you. Wow. Di ba? Anong position mo? Presidente ako. Wow, I respect you. Anong trabaho mo? Magbobote. Yuck. Siguro we should start looking within ourselves, sa mga sarili natin. Anong ginagawa natin sa buhay natin? Anong nagawa ko sa mundo? Gumawa ba talaga ako ng mabuti? Gumawa ba ako ng mabuti na walang nag-uutos? Ginusto ko bang paligayahin yung Diyos kaysa paligayahin yung amo ko o para may peking imahe ako sa sarili ko na ipipresenta ko sa tao para mukha ko mabait? Pinipilit ko ba na maging maka-Diyos? Nirerespeto ko ba ng pantay yung kapwa ko? Ako ba ay nagpo-promote ng hustisya sa bayan ko, sa bansang ito? Am I being fair? Paano ko tinatrato yung mga mas mabababa sa akin? Paano ko tinatrato yung mas matataas sa akin? Dapat pareho. Dapat parehas lang. Kung magmamano ako kay Tata Elmer, the same way na magmamano ako kay Tatay Digong kung mamimit ko siya. The same way. Magandang hapon ho, Tata Elmer. Ganon din ang pagmamano ko pag nakita ko si Tambaloslos ay magandang hapon ho, Congressman. Ganong klaseng tao ka ba? O nakita mo si Judge, Judge, magandang hapon ho. We should treat people the same way. Same respect. Kasi baka yung binibigyan natin ng mataas na pagtingin at respeto, mga demonyo pala. At yung mga minamaliit natin, baka yun ang tunay na mayroong value sa mundong ito. At baka sila rin yung makakatulong sa atin sa hinaharap. Anong gagawin sa'yo ng amo mo pag may kalamidad? Tapos, si Tata Elmer, patambay-tambay lang pero nagtatanggal ng putik para hindi ka madulas. God bless you.